So, para masimulan natin to, si S B, Sambahayan, ito, si B K, Bahay Kalakal. Ngayon, sisimula tayo kay Sambahayan. Si Sambahayan, kailangan niya ng mga produkto, mga kalakal, mga serbisyo. Pero, wala siyang kakayahan na gawin ito. Wala siyang kakayahan na gumawa o mag-produce. Pero, may kakaya, meron siyang mga salik ng produksyon. Yung mga salik na to ay lupa, paggawa, paggawa, at kapital. Mga salik ng produksyon. Kaya, ang gagawin niya ay si Sambahayan ay meron siyang ito, pamilihan sa salik ng production, P S P. Pamilihan ng salik ng production, si P S P. Tapos iugnay natin ito kay Bahay Kalakal. Ngayon, um, bago si Sambahayan magbenta ng kanyang mga salik ng production, si Bahay Kalakal, anong kailangan naman niya? Bahay Kalakal, siya ay may kakayahan man mag-produce, pero wala siyang mga salik ng production para ma-produce yung mga produkto or serbisyo na ginagamit niya. Kaya, dito siya kay um, pamilihan ng salik ng produksyon. Kaya, bibili si Bahay Kalakal sa pamilihan ng salik ng produksyon at ayun ay gagamitin niya para, para gumawa siya ng mga produkto, lumikha. Hindi naman yun yung mismong galing sa sites, pero lumikha siya ng isang bagay. Lumikha siya ng isang produkto, serbisyo, kalakal. Ngayon, ibebenta niya ito sa isang lugar na tawag natin pamilihan ng kalakal at paglilingkod. Ng kalakal, paglilingkod. Yan. Pamilihan ng kalakal at paglilingkod na kung saan dito bibili si Sambahayan. Si Sambahayan bibili siya sa pamilihan ng kalakal, pamilihan ng kalakal at paglilingkod. Kaya ang mangyayari, gagastos siya. Halimbawa, ikaw magagastos ka para sa Coke kasi yan ay iyong demand. Kinukonsumo mo yon na si Bahay Kalakal ginagawa niya yung Coke. Ngayon, dahil naggastos ka, dahil ikaw ay naggastos, wait lang guys. Okay, wait. Pagbili. Okay, so, dahil ikaw ay naggastos o nagbili ka ng mga kalakal o paglingkod, Pupunta yon kay Bahay Kalakal ulit. Pero this time, in the form na siya ng kita, yung magiging pera. Actually, wait lang ha. Focus na pagbili ng kalakal. Okay, so, yeah, parehas lang yung dito na paggastos, pagbili ng kalakal, interchangeable naman sila. Ngayon, yung binili ni Sambahayan na ginastos niya, yun ay magiging kita ni Bahay Kalakal. At yung nagamit na kita ni Bahay Kalakal, gagamitin niya ito upang mabayad si bayaran yung pamilihan ng salik ng produksyon. Pamili ng mga salik ng produksyon. Kaya, babayad niya ito. Babayaran niya yung pamili, yung mga salik ng produksyon na ginagamit niya pang likha. At babalik yon kay Sangbahayan bilang kita. Kaya parehas silang magkikita. Ngayon, summarize lang natin ulit. Pero mas mabilis na. Sisimula tayo kay Sambahayan. Si Sambahayan, kailangan niya ng mga produkto pero wala siyang kakayahan. Pero may salik siya ng produksyon. Kaya ibebenta niya ang salik niya sa produksyon kay pamilihan ng salik ng produksyon. Si Bahay Kalakal, kailangan niya ng mga salik ng produksyon at may kakayahan siya pero wala siyang salik ng produksyon. Kaya bibili rin siya ng mga salik ng produksyon kay pamilihan ng salik ng produksyon. Benta, magbibili, bumili siya ng, si Bahay Kalakal, bibili siya ng bibili siya ng <laughs> mga salik ng produksyon. Kap, afterwards, kapag nagamit na niya, nabili na niya, gagamitin niya ito pang likha. Lumikha, paggawa ng mga produkto, serbisyo, o iba pang mga kalakal. At ibebenta niya ito kay pamilihan ng kala pamilihan ng kalakal at paglilingkod. Ngayon, sa pamilihan ng kalakal at paglilingkod, ito naman yung mga kailangan ni Sambahayan. Ito yung mga demand niya, kinukonsumo niya. Mga produkto na gusto niya. Kaya magagastos siya para makuha ito. At yung gastos na yun, magiging kita ni Sambahayan. Yung pera na to, pupunta dito, pupunta kay B K. Like, diba gumastos siya dito, then, yay, papunta dito. Balik kay B K. Yung pera ni S B, ni Sambahayan, yung kit, yung ginastos niya. Ngayon, yung ginastos ni B K, yung ginastos ni Sambahayan na naging kita ni Bahay Kalakal, gagamitin niya pambayad para sa pamilihan ng salik ng produksyon. Ibabayaran niya ito sa pamilihan ng salik ng produksyon at si Sambahayan naman ang magkikita kasi siya ang may-ari ng salik ng produksyon. Ayun. Sana maintindihan mo.